Guys, kain tayo ng biko. Gina-request ko to sa kapatid ko kasi alis niya si Ak. Guys, ang sarap guys. Oh, ito ang gusto ko tutong ng biko. Yummy. Kain tayo. Mm. Yummy. Guys, see you next video. Ideal. Guys, gawa po kami ng biko. Isalang ko muna itong biko natin guys. Tingnan natin ilang takal ito ha. Sampung ganito guys. Ganito. Salmon ito sa amin. Sampung takal. So, hugasan ko muna ito guys. And then, isalang natin para makagawa tayo ng biko. Hugasan natin guys. And then, isalang natin. For ano kasi guys, matagal na akong makakain ito ng biko. Kasi alis na ako bukas. So, isalang na natin guys. Hugasan natin yung isalang. Ito guys, sinalang ko na. Marami kasi big family kami. Ay, Diyos mio Maria. Hi, Jan Jan! So, may sugar na ito guys. May brown sugar na tayo. And then, ano, yung niyog, pina, pina, ano namin, pina, ano tawag niya, sa amin, pinakudkod. Kasi, pitong niyog ang pina, ano, ng kapatid ko. Watch later guys. Yun na guys, sinalang na natin nating malagkit na rice para makagawa tayo ng biko. Ito na ang ating niyog guys. O, ang dami guys. Pito yan siya guys na ganito kalaki. Oh. Ganito kalaki na niyog. Ang laki nito guys. Oh. Ganito kalaki. Pito yan. Yummy yummy mamaya yung biko natin guys. Guys, ilalagay na ang ating gata. Yan, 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 yan. Effort ng effort talagang kapatid ko guys. Oh.
Aroy.
Marunong man ka no.
Saan sa? La- lagyan po ng asin at kalamansi po guys.
Saka parang asin.
Halo-haluin po natin guys. Halo-haloin po ito guys. Ito na guys, maglagay ng isa at tunga na kamay.
Sa sa butik pa may sugar white, ah, brown sugar.
Sug brown nga sugar po ito guys ang ginamit namin dito.
Ito na kala, ang kalahating sugar. Brown sugar.
Halo-haloin po guys.
Tapos ng mga latik na ito,
Natapos na ang latik ito guys.
ilagay na ang pilit na
Lagay ng, maglagay na lang ng pilit. Maglagay po ng one fourth ng kamay guys na brown sugar.
kasi kulang
Or kasi kulang guys.
ang isa't kalahati.
Kulang ng isang kalahati. Kunin po yung panit ng malimonsito guys. Magluluto po kami ng biko guys kasi gusto kumain ng mami ko kasi maaga siya aalis sa Dubai.
Kas
Mm. Halo-haloin po natin ng maayos guys. Hintay nang lumapot ang latik kasi.
ilagay na yung bigas na pilit.
Ilagay, ilagay yung bigas natin. Malapit na guys.
Malapit nang lumapot ito. Ilagay na natin yung ano, yung bigas na pilit.
Pilit. Halo-haloin po namin ang latik guys.
Haunin na. Ikaw ba hahaunin?
Kung hao, hahaunin po namin ang latik guys.
Konti na lang.
Konti na lang ang aming hihintayin.
Antayin.
Ilin, ilagay na po namin ang bigas na pilit.
Bigas.
Lumapot na po ito guys. Ilagay po ang bigas na pilit. Ito guys, oh, ito. Ilagay na ang bigas na pilit guys.
Lapit-lapit natin.
Hindi nang latik, no?
Mm.
Yeah, mikos-mikos, ang sarap. Kayam yummy.
Mag mag-asawa ba?
Mekos.
Mikos. Naman tayo luwag diri nga kahoy.
Nahilaw ang bugas. Hilaw ang bugas. O panluto di sila ilalom.
Wala pa? Ah, sige lang, daugan lang sa...
Ah, diha ra man balik balik ng dagka.
Oo. Ikuan sa kanang ano na siya guys, sabi mo.
Oh.
Ang sarap. Matutuwa na siya.
May dukot yan guys.
Walay dukot?
Na pirisagol.
Iapil na mo manang. Humok naman ang dukot. Iapil na na mo kwan.
Ang sarap.
Dito ko na.
Ang luwag oh.
Ah.
<laughs>
Ikaw baliw naman gina.
Paano ang ta ito nga luwag ko kanang kahoy?
Ako.
Sarap naman ana.
Ano basig baliha kay basin og napay. Wa pa nako sila lalom. Pag ito. Kini may ko ano kayo.
Ayan, ayo kay humok na kayo kay gahi oh.
Kahoy unta to mi, aron di ka lahat ng kuyon.
Ha?
Kahoy nga luwag ba?
Ay, kalaka.
Ay.
Kako mi oh.
Ano, unsa na malaluwag ma?
Kani baylo ta kay kusog ka mo kay.
Kini ko ah.
Para dili sila hawiyan.
Gamay na lang.
Ano?
Gamay na lang. Eh.
Ay, okay na ni ate, gahi man ni ate.
Okay.
Ayun na kay gahi na ni ate.
Mao sa dapit ang kuan. Napay puti kay itong
Wala na, okay nagtarong. Ano? Wala naman. Okay nagtarong na. Sana ano eh.
pulo sa lamig kape. Bali ako no. Bali ako no. Ano ba?
Gani eh.
Eh, tunga adi ana ana ba? Be? Okay na guys, okay na.
Lami ko ng dukot ay.
Pa.
<clears throat> Tikman mo guys.
Ano na? Hmm?
Hmm? So?
Mutabang siya ay.
Ay, masarap ang kunot. Ka takpan ng ano, dahon ng saging. Okay guys. Hinay rang kanda kalayo eh.
Yan na. Yan na niya.
Ate.